3, 2, 1, 0.
Dito naman tayo mga boss sa tusukan. Di bale dyan sa video na yan ay dinidikit ko yung stencil para bumakat yung ating itutusok. At dyan na nga pala mga boss ay gagamitan natin ang needle na 121 RL para mas smooth siya at bakat na bakat. At ayan nga pala mga boss, di bali kinabit ko na sa ating machine yung ating needle at in-adjust natin at nilagay natin sa 6.5 volt ang ating machine. At siyempre ginagamitan natin siya ng ink na Dynamic Triple Black para talagang solid ang kanyang pagka-black. Ayan. Ito na mga boss at ating simulan na ang pagtutusok. Let's go! Di bali dyan mga boss ay tinira na natin at dahan-dahan na natin tinusok ang ating client. Ayan. Kung napapansin nyo mga boss ay mabilis na yung video ay pinas forward ko na para mas mabilis matapos. Ayan.
Ayan nga pala mga boss, di bali malapit na tayong matapos sa ating tusukan. Ayan nga mga boss, di bali tapos na yung ating tusukan at pabubulain na natin para makita natin kung ano ang resulta. Ayan, smooth na smooth ang pahid. Titingnan natin kung ano ang resulta. Ito na nga pala mga boss ang resulta. Kayo na ang bahalang humusga. Brrrr.